Tuluyan ng tinalikuran ng isang squad leader ang New People's Army sa Camarines Norte matapos ang 9 na taon. Boluntaryong sumuko sa mga pulis at sundalo sa Barangay Baay, Labo, Camarines Norte, si alias Norris dahil nais na anya niyang simulan ng tahimik at payapang buhay ngayong bagong taon. Naging aktibo sa armadong pakikibaka si Norris mula 2013 hanggang 2022 bilang tagahanda sa mga rekrut at hukbo ng Armando Catapia Command na sentro ng operasyon ng mga munisipalidad ng Labo, Capalonga at Jose Panganiban. Isinuko rin ni Norris ang ilang armas kabilang ang isang granada, caliber 40 na baril, mga magasin at bala. Sumuko na rin si Kaluwisa sa pulisya sa Barangay Katsuan, Capalonga, Camarines Norte, Linggo ng hapon. Sa edad na 53, nais na niya niyang mamuhay ng payapa kasama ang pamilya kaya kumalas na sa NPA. Bukod sa debriefing, isa sa ilalim ng otoridad ang sumukong mga rebelde sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP at tatanggap ng mga tulong para sa pagbabagong buhay mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno.